Ticket para sa nalalapit na concert ng P-pop supergroup SB19 na Pagtatag, sold out na. At panliligaw na aktor na si Alden Richards kay Kathryn Bernardo, kumpirmado na. Yan at marami pang iba sa Ulat Showbiz ni Ashley Rodriguez.
Masayang inanunsyo ng P-pop supergroup SB19 na ang ticket para sa kanilang upcoming show na Pagtatag Finale ay sold out na. Ang inaabangang concert ay gaganapin sa May 18 at 19 sa Araneta Coliseum sa Cubao, Quezon City. Ayon sa post, ang two-day concert ang pinakamabilis na naubos ang tickets. Samantala, alagang aso ng BTS member na si Jungkook may sariling Instagram account. Sa Weverse, kinumpirma ito ng K-pop star na gumawa siya ng social media account para sa Doberman niyang si Bam. Kasalukuyang may 7 posts na ang account ng aso at aabot na sa 3.2 million followers ang naturang IG account. Matatandaang bago ang kanyang enlistment, nag-release ang K-pop superstar ng kanyang first solo album na Golden noong Nobyembre. At kumpirmadong nililigawan na ni Alden Richards si Kathryn Bernardo. Iyan ang sinabi ni Ogie Diaz mula sa kanyang source. Ayon sa kanya, nakitang-kita naman daw sa mga gestures ng dalawa sa ilang mga viral videos ang kanilang real score. Dagdag pa niya, tila approve sa pamilya ng aktres si Alden. Samantala, maliban kay Alden, ibinunyag din ni Ogie na nililigawan din ni Jericho Rosales si Kathryn. Matatandaang inanunsyo ni Kathryn Bernardo at Daniel Padilla ang kanilang paghihiwalay noong Nobyembre 2023. Ashley Rodriguez para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.